So ayan, magandang magandang gabi una sa lahat sa inyong lahat dyan mga idol, no, sa mga solid supporters natin dyan, ayan. So nagpapasalamat talaga tayo sa inyo mga idol kahit na uh, bago pa lang man din tayo nagsisimula sa pagiging content creator, so sumusuporta rin pa rin kayo mga idol, no. So sa ngayon pala mga idol is gumawa na naman ako ng content na nga patungkol nga doon sa ating mga babuyan, no. Ayan mga idol, so bali ang ginawa natin, so gumawa po ako ng content patungkol nga doon sa mga magsisimula ng pagbababoy. So mayroon lang tayong kunting tips mga idol, no. So ayan. So bago tayo mag-proceed mga idol, so kung bago ka pa lang sa ating channel, so sana humihingi po ako ng tulong sa inyo na sana pasuporta naman po sa ating munting channel. At paki-subscribe mo na lang po ang ating channel, no. So kung gusto nyo lang yung ganitong mga video, so ayan. At ngayon pa lang din mga idol is nagpapasalamat na tayo dahil nandyan kayo nanonood at sumusuporta po sa ating munting channel. So yan na nga mga idol, so ayan. So bale yun nga mga idol, yung maipapayo lang po natin sa mga nais magsimulang magbabuyan o kung may plano pa lang na magsimulang magbabuyan is mayroon lang tayong tips at payo para po sa inyo mga idol, no. So ayan. So sa akin po mga idol is bago tayo nagsimula is nagsimula lang din tayo sa isang inahin. Yun lamang po mga idol, no. So nagsimula lang tayo sa isang inahin. So ayan, sa medyo naparami natin mga idol yung ating inahin. So bali nga yung topic po natin ngayon mga idol is kung, kung mag, may plano kang magsimula magbabuyan, eh, o may plano ka pa lang o kung gusto mo nang magsimula ay mayroon lang tayong maipapayo mga idol, no. So So ayan nga mga idol, yung tips lang at maipapayo natin sa inyo. So kung magsisimula po tayo mga idol is make sure lang po natin na yung kaya lang po natin mga idol alagaan, no. So bale dahil sa akin nga is ganun din yung nangyari. So ayan. So yung kaya lang po natin alagaan mga idol hanggang sa halimbawa kung gusto nyong ano, eh, magsimula lang tayo, mag-try lang po tayo ng isang inahin muna o di kaya magbili kayo ng alagaan nyo na magiging pattiners o palakihin. So depende sa inyo mga idol po o kung paano nyo padamihin, no. So bali ang payo ko lang po is wag po tayong mag-aalaga ng marami kaagad. O yung biglaan kaagad na bultuhan na pagbababuyan, no. So alam nyo mga idol kasi sa panahon ngayon sobrang Napakamahal po talaga ng mga pagkain na binibili mga idol, no? So medyo nakakalungkot din dahil nga sobrang taas na po ng mga feeds. Kaya medyo nag-aalala talaga tayo, no, sa ating mga pakain sa ating mga baboy. So yan yung iniisip ko mga idol, kapag marami tayong baboy, pagdating ng oras is malulugi lang din pala tayo sa huli. So ayan mga idol, na naranasan na namin talaga yung ganyang sitwasyon. So medyo malaking kalugian talaga kapag medyo marami yung ating baboy. So lalo na kung ang iba sa atin is nanghiram pa, uh, nanghiram pa ng puhunan para lang dun sa isuporta sa pagkain. So yun talaga yung pinakatalo natin doon mga idol, no? So kailangan po mga idol is yung kaya natin. Halimbawa mga limang peraso lang muna na pat patteners yung ating alagaan, no? So yung mixture lang natin na kaya natin, try natin kung ano, para naman pag maibenta natin, ma mapagulong po natin yung puhunan natin mga idol, no? So bali yun po yung ginawa ko rin mga idol sa sarili ko, sa, sa amin dito sa bahay. Yun po yung ginawa namin na diskarte ngayon kasi sa panahon talaga ngayon mga idol, grabe, sobrang mahal na talaga ng feeds. Pagkatapos mga idol, naranasan pa namin dito na pupuntahan ka ng buyer at napakamura pa ng bili. So dahil dito sa amin sa bundok talaga napakahirap mag-dispose ng baboy kasi babaratin ka talaga ng buyer. So ang mga buyer kasi gagawa talaga sila ng paraan na makukuha nila ng mura sa iyo yung baboy. So naranasan na talaga namin yan mga idol na natalo talaga kami sa ano sa huli. So kaya gumawa po ako ng content na ito na para po sa inyo mga idol, no, na sana bago po tayo magsimula is make sure natin na kaya, kasi naranasan ko po at base din doon sa kaibigan ko naranasan niya rin. So bale natalo nga sila sa huli kasi nga sobrang mahal ng feeds at bilihin, o pagdating ng oras is mura lang yung kuha ng bab ng buyer. So bale talo talaga mga idol, no? Sa isa pa mga idol, hindi po natin inaasahan at hindi din natin hinihingi, no? So uso din ang mga sakit ng baboy. So yun yung isa rin natin na tip sa inyo mga idol, no? Sana alam alamin muna natin, no? So kasi uso talaga yung sakit ng baboy, hindi man natin hinihingi. So doon pa lang kapag mayroon tayong hindi man natin inasahan, mayroong namatay, so talo na kaagad tayo mga idol. So yun yung pinaka ano kailangan alamin muna natin kung ano bang mga gamot na o vitamins yung dapat nating i-prepare sa ating babuyan. So kailangan alamin muna natin mga idol, no? So ayan, so gagawaan natin yung content sa susunod mga idol na kung ano-ano ba yung dapat nating i-prepare bago po tayo magsimula sa pagbababoy o babuyan mga idol, no? So bali yung pinaka-tips ko na lang sa inyo mga idol, so kung magsisimula man kayong magbabuyan is alamin natin kung ilan piraso ba dapat ang dapat nating alagaan. So nasa sa inyo na mga idol, no, kung ilan po yung aalagaan ninyo. So bali yung ano lang natin, yung wag, wag lang kayong magpaparami talaga mga idol, no, yung bigla talaga na bulto ng baboy na aalagaan nyo, dahil nga sa panahon ngayon ay sobrang napakamahal po talaga ng feeds. So ayan, sa akin kasi mga idol, mayroon kami ngayong tatlong inahin na mga nganak. So bali hinahanap, ginagawaan pa namin ng paraan niya na mapunduhan para doon sa pag-anak nila, kasi kailangan din niya ng ano mga idol, no. So kailangan natin ng vitamins sa mga biik dyan. So pagkain sa inahin, yung pampagatas mga idol. So kailangan kailangan natin yan. Mayroon din tayong dalawa pa na susunod na gagawing inahin. Malaki na rin mga idol, malapit, malapit na rin silang magpabarako, no. So mayroon din tayong barako isa. At yun nga mga idol, mayroon pa tayong natitirang pangbenta dyan. So napakamura talaga ng kuha ng baboy ngayon dito sa amin. So at medyo liblib kasi itong mga idol, kaya sobrang hirap talaga maghanap ng buyer dito. Kaya yun yung iniisip namin. Yun lang mga idol yung tips ko sa inyo. Uh, wag lang tayong magpabigla-bigla pag-alaga ng marami, kasi yun nga, para para iwas na rin sa stress sa atin, no? Kasi na-stress din tayo minsan kapag wala tayong maipasuporta sa ating mga alagang mga baboy. So kawawa lang po yung ating mga alaga kapag wala na tayong puhunan o naubos na yung ating pundo para po doon sa ating mga babuyan. So uh, isipin muna natin mga idol, no, na yung kaya po nating alagaan. Kasi dito sa amin, naranasan ko rin po mga idol na wala na kami ipakain eh. So naghahanap na lang kami ng papakain. Umakyat ng nyog, ayan, yun yung ipakain namin, yung nyog. Buti na lang may nyog dito mga idol. So ayan, akyatin natin yan. Tapos kayurin pa yan mga idol, mano-mano pa na kahit. So ayan oh, naranasan natin yung mga ganyang pagpakain. So ayan mga idol, oh, maraming maraming salamat sa suporta nyo, sa panood, panonood ninyo. So yun lang yung maipapayo natin mga idol, no. So ayan, kung nagustuhan nyo po yung video natin, so pakisa, paki-like and comment na lang po dyan sa baba sa ating description. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe, pasubscribe na lang po sa ating munting channel. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So ayun lang, hanggang sa susunod po nating mga video.